Ang Pilipinas ay isang bansa na binubuo ng mahigit sa pitong libong pulo, kung saan mayroong mga kalsada na naglalayong magbigay ng magandang sistema ng transportasyon at magpalakas sa industriya ng turismo. Maraming mga kalsada sa bansa ang kilala dahil sa kanilang mahalagang papel sa pagpapabuti ng koneksyon ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng bansa. May mga kalsada din na nagpapakita ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas na nagbibigay ng mga oportunidad sa mga turista na mauunawaan ang mga kaugaliang Pilipino at makaranas ng mga kahanga-hangang tanawin sa buong bansa. Kaya't ating alamin ang mga pinakamagagandang kalsada sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. Pangasinan Nueva Vizcaya Road. Ang Pangasinan Nueva Vizcaya Road o mas kilala bilang Villaverde Trail ay isang daan na nag-uugnay sa mga bayan ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. Ito ay nagbibigay ng magandang tanawin sa hilaga at kanlurang bahagi ng Luzon at ginamit noong World War Two bago pa ito nasira ng mga nakalipas na lindol. Ngunit ngayon ito'y inayos at pinalawak pa. Ang daan ay pangunahing ruta ng transportasyon sa rehiyon at nagpapabilis sa paglilipat ng mga produkto papunta sa mga karatig bayan at lungsod. Bukod dito, ang Villaverde Trail ay isang paboritong destinasyon ng mga vloggers at motorista dahil sa magagandang tanawin nito, lalo na ang napakagandang sunrise. nine. Davao Bukidnon Road. Ang Davao Bukidnon Road ay isang mahalagang kalsada sa Mindanao na nag-uugnay sa Davao City at Bukidnon. Ito rin ay tinatawag na Davao Bukidnon Highway at may kabuuang haba na one hundred forty kilometro. Ang ruta na ito ay mahalaga para sa mga residente at turista na nais pumunta sa mga pangunahing destinasyon sa lugar. Ito ay naging popular sa mga motorista at bikers dahil sa magandang karanasan sa pagmamaneho at magagandang tanawin na nagpapakita ng mga kapatagan, bundok at mga bukirin. Habang naglalakbay ay mapapansin ang mga bundok na nababalutan ng mababang mga hamog na nagbibigay ng magandang tanawin sa lugar. eight. Tagudin Cervantes Sabangan Road. Ang Tagudin Cervantes Sabangan Road ay isang magandang ruta sa Hilagang Luzon na dumadaan sa mga bayan ng Ilocos Sur at Mountain Province. Ito ay maganda dahil sa mga nakakamanghang tanawin ng mga bundok, kapatagan at mga ilog sa paligid. Mayroong habang ninety-eight kilometro at nagbibigay ng masasayang karanasan sa pagmamaneho. Gayunpaman, may mga matarik na kurba sa daan kaya't mahalaga ang mag-ingat sa pagmamaneho.
Bukod sa magandang ruta ay mayroon ding akses ang kalsada sa iba't ibang destinasyon sa Hilagang Luzon, tulad ng mga bundok at kapatagan sa Cordillera, pati na rin sa mga burol ng Ilocos Sur. Kung plano mong maglakbay dito, magdala ng sapat na pagkain at tubig dahil maaaring magtagal ang biyahe. Mayroong mga tindahan at kainan sa daan, subalit mas mainam na magdala ng sarili mong supply. seven. Apayao Ilocos Norte Road. Ang Apayao Ilocos Norte Road ay isang mahabang kalsada na nag-uugnay sa mga probinsya ng Apayao at Ilocos Norte sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Ang kalsada ay binuo upang mapabuti ang paglalakbay sa pagitan ng dalawang probinsya. At may mga paakyat na bahagi ng kalsada kung saan may mga bahagi na malubak at mga nakakamanghang tanawin ng kabundukan. Sa kasalukuyan, maraming curious na bisita at mountaineers ang sumasakay ng motorbike o four by four off-road vehicle upang marating ang bagong bukas na highway. Mayroong view deck sa tuktok na nagbibigay ng Instagram-worthy na tanawin na mayaman sa flora at fauna sa gitna ng mga ulap. six. Tagaytay-Talisay Road. Ang Tagaytay-Talisay Road ay isang magandang ruta na nag-uugnay sa bayan ng Tagaytay at Talisay sa lalawigan ng Batangas. Ito'y kilala sa mga nakakamanghang tanawin na nakapalibot sa lugar. Isa sa mga tanyag na atraksyon nito ay ang panoramic view ng Taal Lake, kung saan makikita ang aktibong bulkan ng Taal na matatagpuan sa gitna ng lawa. Bukod pa rito ay makakakita ka rin ng magagandang tanawin ng mga bundok at talampas ng Tagaytay sa daan. Habang naglalakbay ka sa kalsada, ay malalaman mong hindi lang ito sikat sa mga turista, kundi ginagamit din ng mga lokal sa Batangas para madaling makabiyahe papuntang Tagaytay at Talisay. five. Mangima Zigzag Road. Ang Mangima Zigzag Road ay isa sa mga pinaka-pinag-uusapang kalsada. Ito ay isang winding road na mayroong mga paliko-likong daan na nasa Manolo Fortich, Bukidnon. Ang kalsadang ito ay kilala sa magandang tanawin ng mga burol at kapatagan sa paligid nito. Bagamat may mga magagandang tanawin sa kalsadang ito ay mahalagang mag-ingat sa pagmamaneho dahil sa mga paliko-likong daan. Dapat ding tiyakin na nasa maayos na kondisyon ang iyong sasakyan bago magbiyahe. four. Halsema Highway. Ang Halsema Highway ay kilala bilang pinakamataas na kalsada sa Pilipinas at matatagpuan sa Cordillera Central Mountain Range sa Luzon. May haba itong one hundred fifty kilometers at nag-uugnay sa lungsod ng Baguio sa Benguet Province at ilang bayan sa Mountain Province. Ito ay tinuturing na pinakamahalagang kalsada sa rehiyon ng Cordillera at nagbibigay ng magagandang tanawin ng mga bundok, nakakamanghang terrace rice paddies, mga lambak at mga burol na nakapalibot sa kalsada.
Gayunpaman, dapat maging maingat ang mga drivers dahil sa ilang bahagi ng kalsada ay makipot at may matalim na kurba sa paligid nito. three. Kennon Road. Ang Kennon Road ay isang magandang kalsada na matatagpuan sa lalawigan ng Benguet. Kilala ito dahil sa mga nakakamanghang tanawin ng mga bundok at lambak sa paligid. May habang thirty-three point five three kilometro. Ito'y nag-uugnay sa lungsod ng Baguio at sa iba't ibang lugar ng La Union. Itinayo ang kalsada na ito noong panahon ng kolonisasyon ng mga Amerikano at natapos noong nineteen oh five. Pinangalan ng Kennon Road ang kalsadang ito bilang pagkilala kay Lyman Walter Very Kennon, isang inhinyerong Amerikano. Ang Kennon Road ay sikat sa mga matatarik na bahagi na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa pagmamaneho at magandang tanawin. Nagtatampok ito ng ilang tulay at tunnel. Isa sa mga popular na atraksyon sa daan ay ang Lion's Head, isang hugis leon na bato na nagsisilbing landmark. two. Daang Kalikasan at Daang Katutubo. Ang Daang Kalikasan ay isang fifty-four kilometrong kalsada na dumaraan sa mga bundok at nag-uugnay sa Mangatarem, Pangasinan at Santa Cruz, Zambales. Naging sentro ng pansin sa publiko noong twenty nineteen at naging paboritong destinasyon para sa mga turistang nagmomotorsiklo dahil sa magagandang tanawin ng mga bundok at parang. May apat na linya ang kalsada, samantalang ang katutubong kalsada ay may dalawang linya lamang. Tinawag na Daang Katutubo ang kalsadang ito dahil ang mga naninirahan sa paligid ng kalsada ay mga katutubo. Nagsimula ang proyektong Daang Katutubo noong two thousand twelve sa pangunguna ni dating kinatawan ng ikadalawang distrito Leopoldo Batuil. one. Old Zigzag Road sa Atimonan. Ang Old Zigzag Road sa Atimonan, Quezon ay isang sikat na lugar para sa mga bikers at mga motorista dahil sa kanyang sinik na mga tanawin at kurbadang kalsada. Ito ay isa sa mga pangunahing ruta na nagdurugtong sa lalawigan ng Quezon at Camarines Provinces sa Bicol Region. Ang construction ng kalsada ay ginawa sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos noong nineteen sixty-nine. Siguraduhin lang na nasa maayos na kondisyon ang makina ng iyong sasakyan bago magmaneho sa daang ito. Kailangan ng sasakyan na akyatin ang bundok para makatawid sa kalsada. Makakakita ka ng kamangha-manghang mga tanawin habang umaakyat. Pagkatapos ng ilang minuto ay magkakaroon ka ng mataas na altitude. Sa buong biyahe mo, dadaan ka sa makakapal na luntiang kapaligiran.